Yo, ayan o. Good morning sa inyong lahat po mga busing, no. Ayan, dito pa po tayo ngayon, no. Palabas na po tayo sa bypass, no. Doon tayo dadaan sa irigasyon, no, papunta doon sa binibilhan natin ng mga gulay, okay? So kita-kits tayo doon sa likod banda. Magmumotovlog na lang tayo ulit, okay? Good morning sa inyong lahat at maraming salamat mga busing. Good morning. Ayan, no, napakaganda, no. Ang aliwalas ng panahon. Oh yeah. Yan, tara na po mga busing. Magbabackdoor tayo. <laughs> Let's G. Ang taba ng palay nila, oh. Ang ganda, oh. Napakaganda ng palay. Yan. Sarap. Sarap sa pakiramdam pag mga ganyan eh. Pag may sarili kang palayan, no, tapos eh mataba yung pagtubo. Ay nako. Diyan tayo dadaan sa Road 3 ng Barangay Igang. Palabas doon sa irigasyon. Magbabackdoor tayo. Backdoor channel. Para shortcut. Kasi pag dito pa tayo dumaan, malayo na, tapos babalik pa tayo. Kaya dito na lang tayo magso-shortcut. Region 6 Firing Range. Backdoor channel. <laughs> Mag-iirigasyon tayo. Tapos dito marami din ng kawayan, kaso may mga pamamahay. Maraming pamamahay. Tapos maraming dumadaan. <laughs> Nakakahiya naman na mamutol tayo ng kawayan na hindi sa atin. Ng mga kagingking. Kahit nakagingking man lang, pero <laughs> nakakahiya eh. Yan, yung firing range po yan dyan. Oh. Yan. Practice Shooting Association. Aba, maraming tao ngayon ah. May competition siguro dyan ngayon. Ayan. Ito tayo. Barangay Igang Elementary School.
Itong kana to may elementary school, tapos may kwan din sila, may simbahan. Yan. <clears throat> Simbahan. Yan. Dito yung simbahan nila. Ito maraming kawayan, no. Kasi maraming mga pamamahayan din eh. Saka mga may mamutol ka dyan tapos hatakin mo papunta dito sa gitna ng daan. <laughs> Makakahiya. Maraming tao. Doon talaga sa bundok sana yung maganda. Yeah, yeah. Good morning. Backdoor channel. Ito maraming kawayan na. <laughs> Yung nakuha ko nga hindi pa kagandahan. Eh, pag makabalik na lang ako doon sa bundok, kukuha ako doon ng mas maganda. Gaya nung nakuha ko kahapon na may hawakan, na may puno pa, may hawakan talaga. Arosira na po yan dyan, oh. Rice miller. Laki ng kalabaw nila ah. Ganda dito, no? Ganda manirahan dito. Napaka-relaxing. Di ba? Simpleng mga pamumuhay ng mga bata. <clears throat> Larong kalye pa din, physical. Di ba? Physical na laro. Hindi yung sa mga bayan na puro na lang sa loob ng bahay. Internet, ganon. Pero sa kanila, physical pa na laro. Mas malakas pa yung mga immune system niyan, mga resistensya ng mga bata na ganyan. Ako laking ganyan eh. <laughs> Laking putik ako eh. Naliligo kami sa kanal. Naghabulan sa mga palayan na to. Naliligo sa mga irigasyon. Ay, laki akong ganyan. Irrigation. Irrigation. <laughs> Na daming bibi ah. Ganda ng kanila ah. Lawak na ng palayan dito. Dito na po yan yung mga may malalawak na palayan. Yan. Hanggang doon na po yan sa going to Bangga Banti. Simple lang yung mga pamumuhay nila eh. Oh. Patambay-tambay lang si tatay sa gilid ng palayan niya. Tapos sila nanay andoon sa baba. <clears throat> Nagchichismisan sa palayan. Yan oh. Almusal sa gilid ng palayan. Sarap almusal ni nanay ah. Mabusog ka dyan talaga, nay. Dito na yon yung daan para doon naman sa kabila sa unahan ng malapit sa mga suki nating isdaan. Ang daan na ito. Diyan ako nasimplang sa unahan, no. Doon ako nasimplang sa unahan. <laughs> Dulas man doon ito. Ito no. Yung kuan na to. Nasira to. Kanina pagpapunta, ouch. Pagpapunta natin doon sa bypass road, na puktol po ito. Napuktol po ito diyan mismo sa pagsimplang ko. <laughs> Ito yung kuan resulta ng pagsimplang ko. Diyan ako diyan yan napuktol. Good morning. Ay, sarap ng buhay nila dito ah. Tapos may lupa ka dyan, oh. Patayuan mo ng bahay. Tapos ganito yung kuan mo. Ay, sarap ah. Ang ganda. Ang gandang pamumuhay. Ano pa ba yung kulang ko doon? Sili daw ng sili. May tanglad na ako. Magtutula ako ng, magsabaw ako ng manok. <laughs> Kaso hindi lang native. Ay, sarap. O, di ba? Nakapamasyal tayo dito. <laughs> Ilang minutos na ba? Sandali ah, titigil muna tayo doon sa tinatambayan ko parati, sa pinagtitigilan ko parati. Tignan ko lang kung ilang minuto na. Baka magsobrang haba naman. Gagawa na lang ulit ako ng panibago. <laughs> Puro motovlog. Pare! <laughs> Naglagaw-lagaw ah! <laughs> Wow. Si pare Junjun ah. Dito taas, ano? Oh, dito ata yon. Dito tayo, dito tayo. Yan. Tignan ko muna yung mga busing ha, kung ilang minuto na to ha. Hindi ko makita ah. Dali ah. 9. 9, 10. Okay. Hanggang doon lang tayo sa bilihan natin ng kan mga busing. Ang diretso tayo. <clears throat> Tamang tama. To 9 minutes. <laughs> Okay na yan. Kahit mga 12 minutes lang okay na. Lapit na lang din naman eh. Sa bibilhan natin ng gulay, ng dahon ng sili. O, di ba? Dito na tayo sa kanto, malapit. Sa Barasan, uli, di pa rin Junjun. O, di ba? Nakapamasyal daw dito ulit. <laughs> Pero dumaan lang. Babalik na lang ako dyan para tumigil at maglilibang-libang tayo ng konti. Palipas oras tayo dyan. Magpapalipas ng oras. Yan. Lapit na tayo. Hanggang doon lang mga busing at maraming salamat sa inyong lahat ha. At maraming maraming salamat talaga. Yan, o, diba? Diyan na sa unahan, no? Okay, bye-bye. Love you all. Hanggang doon na lang ah. Titigil ko na lang yung para hindi na ako mag-edit ng pa-blurred-blurred pa. Marami pa akong i-edit eh. Nag-stock na po yan dyan eh. <laughs> Yan, dito na ako. Bye-bye. Love you all. Walang bata, walang bata. Yun, may dahon ng sili. <laughs> Edwin! <laughs>